Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
So inshallah, sira, tinatalakay pa rin natin yung mga aya at sura ng Quran na nagpatatag sa mga sahaba. Yung mga una nating nabanggit, mga sura at aya yon na nabanggit o ibinaba doon sa Makkah. At hanggang ngayon naman, sa Makkah pa rin ito, pero ito specifically ibinaba para sa mga naghijra doon sa Habasha. Doon sa Habasha, sa Ethiopia. Wanazalat fil ladina hajaru ilal Habasha. So kabilang doon sa mga aya na ibinaba doon sa mga taga-Habasha, mga naghijra sa Ethiopia. Ito, Suratun Nahl, verse 41. Tapos basahin na natin yung serye ng mga kasunod pa niya ng mga aya, inshallah. So doon sa 41, walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasanah. Para roon sa mga lumikas sa landas ni Allah matapos na sila ay apihin, katiyakang kami ay magdudulot na maging mainam ang kanilang pamumuhay sa mundo. So kapag ang tao ay naghijra, alang-alang kay Allah o sa landas ni Allah matapos na siya ay apihin, bibigyan siya ni Allah ng magandang pamumuhay. Inshallah. Ngayon yung hijra, yung ang hatol nga dito sa hijra. Ang panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay kumbaga wajib. Ito ay wajib kasi yung ano na eh. Kumbaga sa panahon nila, kumbaga aping-api na talaga doon sila sa Makkah. Aping-api na sila. Pero syempre, hindi naman lahat nakapaghijra talaga kasi hindi lahat merong kakayanan. Wajib ito, pero para doon sa mga walang kakayanan, hindi naman sila nagkaroon ng pananagutan. Hindi naman sila nagkaroon ng pananagutan. So dito nga sa aya na ito, yung sumunod na aya, balikan natin, walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu. So isa sa mga dahilan na maghihijra ang tao ay ang pang-aapi sa relihiyon. So ito naman, punta naman tayo sa panahon natin ngayon.
Ngayon sa panahon natin ngayon, wala nang hijra patungong Madina, di ba? Wala nang hijra. Pero maaring magkakaroon ng iba't ibang hukom ang hijra sa tao. At ang hijra para sa tao ngayon ay mangyayari mula sa lugar ng kawalang pananampalataya patungo sa lugar ng mga Muslim. Mula sa lugar ng mga hindi mananampalataya patungo sa lugar ng mga Muslim. Ngayon, depende sa kanyang kalagayan kung magiging wajib ba sa kanya ang hijra. Depende. Kung nahirapan talaga siyang ipatupad ang kanyang relihiyon, edi maghijra siya, magiging wajib sa kanya. Kasi napapabayaan na niya yung kanyang relihiyon. Ngayon kung nagiging maayos naman yung kanyang pamumuhay, hindi mo siya inaapi ng kuffar, eh pwede siyang manatili doon sa lugar ng hindi Muslim. At yan nga, ngayon ko napagtatanto yung mga bagay-bagay. Nung dati, iniisip ko palagi, paano kaya kung danasin natin yung mga pahirap na naranasan ng mga sahaba sa kuffar? Pero hindi natin yung naranasan sa kuffar, sa Muslim pa <laughs> natin. Sa Muslim pa natin naranasan. Sa Muslim natin naranasan. Sabi pa nga nung ano, di ba, NCMF, itong mga nangyayari dito, first time nilang nabalitaan ito eh. First time, kumbaga na, pero ang totoo niyan, sa bagay, kung doon sa ano nila, yung area of concern nila eh, sa mga Muslim community na dito sa Luzon, halimbawa, maaaring first time ito mangyari. Pero actually, yung ganito, nangyayari na dati pa sa Mindanao. Kasi nababanggit ko madalas sa mga lecture noon. Wala pa yata kayo kasi mag-review yung lecture noon eh. Sa Mindanao, marami nga doon naghahari-harian. So, ang mga lupain doon, pag-aari madalas ng isang pamilya lang. At ang mga nakatira doon, nakikitira lang. Wala silang titulo ng lupa. Ganitong ganito sa kalagayan natin. Iniisip ko yung kalagayan nila noon. Paano ba? Kasi hindi ko naman naranasan eh. Napupunta lang ako sa lugar nila, napapasyal ako, nababalitaan ko yung mga nangyari sa kanila. Pero hindi ko pa naranasan ngayon lang. Ngayon ko lang naranasan na ganito pala. Na ganito yung mangyayari. Na sa hijra, maaaring mangyayari nga na yung hijra mula sa lugar ng Muslim <laughs> patungo sa lugar ng hindi Muslim kung saan ka mas ligtas sa iyong relihiyon. So pwede rin mangyayari yung ganoon. Pwede rin mangyayari. Kasi nga, yun yung wake, yun yung totoo na nangyayari. Yun yung totoo na nangyayari. Kung mas ligtas ka sa kuffar, hindi doon ka na lang tumira sa kuffar. Di ba? Kasi maaari nga talagang ano, mangyayari na Mas mararanasan ng Muslim sa kapwa Muslim ang pang-aapi kaysa sa mga hindi Muslim. Posible palang mangyayari. Dati hindi ko ano yun eh. Parang ano eh, di ba? Ang hirap isipin. Nababalitaan ko lang yung nangyayari sa Mindanao sa mga lupain ng mga nagpapakilalang dato. Hindi sa kanila yung lupa. Hindi sila pwedeng magsalita laban dun sa dato. O hindi sila pwedeng magsalita laban dun sa mga gawain nung dato. Kasi kapag magsalita sila laban dun sa gawain nung dato, sasabihin nung dato, pinaparinggan mo ba ako? Kahit hindi siya yung tinutukoy mo. Kahit hindi siya yung tinutukoy mo. Para sa Saudi Arabia, merong imam, kakalaya nga lang niya nung isang taon, nung isang buwan. 10 taon siya nakulong. Nagkutba siya tungkol sa sugal. E saktong <laughs> lumalaganap na yung sugal noon. Sa pinagbintangan siya na sinisiraan yung hari at kinulong siya, pinakulong siya. 10 taon. Biro mo yun, nagkutba ka lang tungkol sa sugal. Wala ka naman sinabing pangalan. Pero dahil yung kasamaan ay ginagawa nung may-ari ng lupa o nagpapakilalang may-ari ng lupa o naghahari-harian, so aapihin ka nila. Aapihin ka nila. So parang kalagayan natin ngayon, di ba? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon mabanggit natin mandurugas, siya yun eh. Di ba? Pero ngayon, tuwing nang mabanggit <laughs> natin mandurugas, feeling niya pinaparinggan siya. So may ano talaga, kumbaga may kasamaan. May kasamaan na nangyayari. Ngayon ko lang talaga na ano eh, nakita yung buong ano eh, yung buong eksena, kumbaga. Tapos doon sa Mindanao mangyayari. Pagbabawalan ka nila magkutba pag hindi ka nila gusto. Nagsasalita ka tungkol sa mga, o laban sa mga ginagawa nila. Patitigilin ka nila. Nagsasalita ka. Ikaw yung khatib, ando ka sa taas. Papababain ka doon. Baba ka dyan. So, ano, tututukan ka ng baril. Baba ka dyan. Ngayon, ano, no, hindi naman umabot tayo sa ganun pa. Pero yung sistema na yon, yun ang umiiral dito eh. Yun ang umiiral dito. May gustong maghari-harian. May gustong maghari-harian. Pero titingnan ko, parang mas masahol pa nga rito eh. Hindi naman tayo nakadepende sa kanya eh. Kasi mga tao na yon, kaya ganun din naman sila pag malupitan. Kasi nakadepende sila dun sa dato eh. Parang alipin nga sila eh. Di ba? Hindi kanila yung lupa, hindi kanila yung bahay. Ultimo pagkain nila, baka pag may sakit yung anak nila, ihingi pa nila yung doon sa dato. Pero tayo dito, hindi man tayo ganun eh. Bayad natin yung lupa.
Tagtayo tayo ng bahay. Hindi man tayo namamalimos. Para ilagay tayo sa ilalim ng kanilang mga paa. Na gagawin tayong alipin. Hindi man tayo ganun eh, para tratuhin ng ganun. Hindi pa naman na maabot sa ganun na nga ano. Yung katulad na nangyari sa Mindanao, pero papunta na dun eh. Papunta na dun. Pero makikita mo yung pagkakatulad. Makikita mo yung pagkakatulad. Itong HIjrah, ginagawa ito para sa kapakanan ng relihiyon. Ngayon kung meron ngang mangyayari na ang Muslim makakaranas ng kawalang katarungan sa kapwa niya Muslim, eh pwede rin siya maghijra. Inshallah. Pwede siya maghijra uli. Kasi baka iniisip ng tao, magtitiis siya dito, kasi lugar na to ng Muslim, eh, magtitiis siya dito, kaysa mo pumunta siya sa lugar ng hindi Muslim. Pwedeng <laughs> umalis sa lugar ng Muslim. Kasi yung pinangangalagaan mo sa iyong hijra, relihiyon mo. Hindi yung ano paman, hindi yung kung ano paman. Pero ako dito, inisip ko yung kalagayan ko rito eh. Ito lang. Gusto ko naman umalis din eh. Kaso, yun nga, marami may ipit eh kapag umalis ako dito eh. Yeah, lupa ni Melody, binilin na sa akin yan. Yung hijra, ano eh. Kaya para sa ano? Para sa kapakanan ng relihiyon. Para sa kapakanan ng relihiyon. So ako dito, inshallah, titingnan ko lang din yung kalagayan ko rito. In-enjoy ko lang eh. Kung paano niya tayo pinahirapan, pahirapan din siya ni Allah ng mas matinding pagpapahirap. Hindi ko na sasabihin inshallah, sigurado. Siguradong pahirapan din siya ni Allah ng mas matinding pahirap. Sa mga tao din na maghihijra sa landas ni Allah, nga alang-alang sa kanilang relihiyon. Sa inyong mga naghijra matapos na sila yapihin, bibigyan sila ni Allah ng mabuting pamumuhay sa lupa. Pero, wala ajrul akhirati akbar. Bibigyan sila ni Allah ng magandang pamumuhay sa mundo, pero syempre, ang gantimpala ng kabilang buhay ay mas malaki, mas matindi. So gagabayan tayo ni Allah sa ating hijra. Pero yung hijra na yon, kumbaga ano man yung makakamit natin na pakinabang sa mundo sa hijra na yon, mas malaki ang ibibigay ni Allah doon sa kabilang buhay. Law kanu ya'lamun, kung nalalaman lamang nila. Kung nalalaman lamang nila. Ibig sabihin dito ni Allah, wala kayong idea kung anong malaking gantimpala ang makukuha ng sino man na naghijra sa landas ni Allah. Wala kasi yung paraiso hindi nga natin ma-imagine eh. Napakaraming ginhawa sa paraiso na ano eh, na kumbaga hindi natin mararanasan dito sa mundo eh. Sa paraiso hindi ka na magkakasakit. Sa paraiso hindi ka natatanda, hindi ka manghihina, hindi ka mamamatay. Yun pa lang eh. Yun pa lang, napakalaking ano na nun, biyaya.
Ngayon, dahil di ka na mamamatay, kaya ngayon sabi ng mga scholar, ang pagnanasa daw ng tao walang hanggan eh. Walang wakas. Kaya makakatupad lang talaga sa pagnanasa ng tao, ang makakapuno lang talaga sa pagnanasa ng tao, yung paraiso din na walang hanggan. Kasi hindi ka na mamamatay dun eh. O di sa bawat araw ng buhay mo dun, mapasyal-pasyal ka lang dun sa ano, sa lupain mo sa paraiso. Lalakad kang konti. Uy, may waterfalls pala dun ah. Punta ka dun. Kahit pangalanan mo pa yung waterfalls na yun. O, pinangalanan mo yung waterfalls. Tapos doon sa kabila, meron pang isang waterfalls doon. O, dalawa na yung waterfalls mo. Inisip mo, sayang tong waterfalls na to ah. Lagyan ko nga ng pato. Lagyan mo pato, saya ng mga pato doon, no? Hindi ka na mamamatay at hindi ka na mauubusan ng ano eh, gagawin. Lahat ng, kumbaga, problema. Nag-iisip ka, di ba? Parang nakakapanghinayang naman ni-develop to ba? Palalayasin din ako dito. Hindi na tayo palalayasin doon. Paraiso lang talaga ang pupuno sa ano, pagnanasa ng tao. Kasi yung tao, dito sa mundo, makamit man niya yung mga bagay-bagay, di ba? Ba magkaroon siya ng malawak na lupa. Kakamkamin na naman niya yung kabilang lupa eh. Kasi walang wakas yung kanyang pagnanasa eh. Pero itong mga naghijra, inshallah, yun nga, kung naiintindihan nila itong bagay na ito, at syempre sa pangkalahatan ng mga Muslim, kung naiintindihan nila na mas malaking gantimpala ng kabilang buhay, yung hijra na ito at ang anumang gagawin nilang kabutihan, hahangarin nila yung gantimpala ng kabilang buhay. Kaya ang mahalaga, yung hijra ay gagawin sa landas ni Allah. Kaya nga yung hadith, di ba? Yung innamal a'malu binniyat, ang karugtong nung tungkol sa hijra eh. Kasi pwedeng magkakaroon ng maling intensyon ng tao sa paghihijra. Pwede. Di ba ano ba tinukoy doon ng maling intensyon? Yung magnenegosyo lang o kaya mag-aasawa. Yun, maling intensyon. Pero ngayon ko lang din napagtanto, ano, hindi lang yung naghihijra ang pwedeng magkaroon ng maling intensyon. Pati yung nagpapahijra. <laughs> Di ba? Yung nagpapahijra. Papupuntahin niya yung mga tao sa lugar niya. Oh, maghijra kayo dito. Welcome kayo dito. Oh, meron ng bahay dyan, libre, tirahan niyo lang. Sa isang kondisyon, aalipinin ko kayo. O, di ba? Maling-maling intention yun. Maling-maling intention. Purihin ninyo ako. Huwag ninyo akong pupunahin. Huwag ninyo akong papakialaman sa mga mali kong desisyon. Hayaan nyo lang ako na dugasan kayo. Malaya kayo <laughs> dyan. O di mali, maling-mali na dahilan ng pagpapahijra sa mga tao. Maling-maling dahilan. So ito yung nabanggit tungkol sa hijra. At yung karugtong nito na aya, alladina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Ito mabibigyan ni Allah ng mas malaking gantimpala sa kabilang buhay So yun nga yung mga naghijra dahil sila ay inapi. Sila yung mga nagtiis at sa kanilang Panginoon sila ay mga nananalig. Kasi katangian nito ng mga tao na ito, yun nga, silang mga nagtitiis at silang mga sa kanilang Panginoon ay nananalig. Minsan daw, tinanong ng mga sahaba, wasa'aluhu an kissati Yusuf fa'anzalallah. Tinanong daw ng mga sahaba si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa kwento ni Yusuf alaihi salam. At yun nga, bumaba yung Sura Yusuf. Na actually sa mga sura, yung Sura Yusuf, kumbaga natatangi siya kasi nilalaman niya yung isang buong kwento. Hindi kalat-kalat, di ba? Hindi katulad kay Musa alaihi salam, kalat-kalat sa iba't ibang sura. Pero yung kwento ni Yusuf alaihi salam, mula sa umpisa ng kwento hanggang sa dulo ng kwento, nandun lahat magkakasunod. Mahaba. Mahaba yung kwento nung tungkol kay Yusuf alaihi salam, doon sa Sura to Yusuf, mahaba. Parang may 100 na aya. Mahigit. At nandun lang siya. So yun, bumaba yung aya na yun. Ito nga sabi ni Allah, Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Na matatagpuan natin kay Yusuf at sa kanyang mga kapatid ang mga tanda para sa mga nagtatanong. Para sa mga nagtatanong. So ipinahayag ni Allah yung kwento ni Yusuf alayhi salam. So si Yusuf alayhi salam, kumbaga yung kwento niya kasi ang pangunahing kumbaga buod ng kwento doon kay Yusuf alayhi salam, maaring may bagay na masama. Sa pananaw natin masama, pero magdudulot pala ng mabuti. Magdudulot ng mabuti. Sa di ba yung kay Yusuf alayhi salam, saan ba nagsimula yung kwento niya? Gusto niyang patayin ng mga kapatid niya. Pero itinapon na lang siya dun sa yung balon, sa balon, tas hinayaan na lang siya doon para mapulot ng ibang tao. Tapos, nung napulot siya, ibinenta pa siya sa isang royal family ng Egypt. At doon siya lumaki. At bandang huli nakulong pa siya, di ba? Kasi inakit siya nung yung babae. Nung ayaw niyang sumunod, pinakulong siya.
Yung problema ng mga pogi eh. <laughs> Pogi problems. <laughs> Pinipikot. Tinutukso. Tapos nakulong siya. Di masama na naman yung nangyari, di ba? Masama na naman yung nangyari. Pero doon sa masamang nangyari na yun, yung isang kasama niya doon sa kulungan na kumbaga tagasalin ng hari ng alak, yun din naman yung naging dahilan na makalaya siya. Na bandang huli, nung nakalaya siya, nagkaroon siya ng mataas na posisyon doon sa gobyerno ng Egypt. At nailigtas niya yung pamilya niya doon sa matinding taggutom sa Palestine. Naisipin natin, di ba? Kung halimbawa wala si Yusuf doon sa Egypt, nandun sila pare-pareho sa Palestine. Di pare-pareho silang gutom. O ngayon, halimbawa masabi man natin, sige, lilikas sila. Lilikas sila ng Palestine papunta ng Egypt. Kasi tatawid ka lang naman ng Sinai eh. Actually ngayon yung Gaza, yung border niya, yung Sinai, Egypt na yun eh. Tatawid na lang sila ng border, andun na sila sa Egypt. Katabi lang yun eh. Kung halimbawa lilikas sila puntang Egypt, anong katayuan nila dun? Alipin. Samantalang nung pumunta sila doon, nasa mataas ng posisyon si Yusuf, edi maganda yung kalagayan nila. Lahat ng kabutihan na tinamasa nila, nagsimula sa tangka ng mga kapatid ni Yusuf na patayin siya. Na bandang huli, nagdulot ng kabutihan. So minsan isipin natin ano, may mga bagay-bagay masama eh. Pero bandang huli magdudulot ng kabutihan. Kaya palagi pag merong masamang nangyayari sa atin, sa English tawag doon, ano yan, ano ba yung idiom para doon? Silver lining. Na kapag meron daw ulap na maitim, sa ilalim doon may kumukuti-kutitap, kidlat, di ba? Huwag kang malungkot kasi pabagsak na yung ulan. So yun yung silver lining o liwanag din, kumbaga may liwanag. Na paglipas ng ulap na yon, sisikat ang araw. Kumbaga, tagpapalitan ang hirap at ginhawa. So maraming ano eh, kung babasahin ng tao yung kwento ni Yusuf alayhi salam, may magiging matatag nga siya sa relihiyon. Magiging matatag siya sa relihiyon. Kasi, kumbaga, si Allah ang may kontrol sa lahat eh. Pwedeng dudulutin ni Allah na mangyari yung mabuti sa pamagitan muna ng pagpapahintulot niya na mangyari yung isang bagay na masama. Di ba meron ng aya? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Maaring kamumuhian ninyo ang isang bagay na mabuti pala para sa inyo. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. At maaring mamahalin ninyo ang isang bagay na nakakasama para sa inyo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Si Allah ang nakakaalam at kayo ay walang nalalaman. Wala tayong nalalaman kung ano itatakda ni Allah. Mabuti ba o masama? Mabuti ba o masama? So parang dito, di ba, ang daming ginawa sa atin na ano, kagaguhan eh. Pero bandang huli, may mabuti. May kabutihan. Di ba, hindi tayo nagle-lecture sa masjid. O ginawa natin pajar yung masjid. Ginawa natin pajar yung lecture. O di nakadalo na kayo. Diba, hindi katulad dati, Maghrib, bihira kayo makadalo ng Maghrib eh. No. Tapos marami pang iba't ibang pinto ng kabutihan ang nabuksan, alhamdulillah. So ganun yung ano. Ganun magtakda si Allah. Kumbaga, hindi talaga natin maano eh, hindi natin maaarok ng anumang klase ng pag-arok o pagkakaunawa yung mga tinatakda ni Allah. Kaya ang kailangan nating pangunahin talaga, magtiis at manalig kay Allah. Magtiis at manalig kay Allah. Di ba yung binanggit nga ni Allah kanina tungkol doon sa mga sahaba na naghijra sa Habasya, silang mga alladina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Sila ay nagtitiis at nananalig sa kanilang Panginoon. Si Allah bandang huli yung ano eh, magtatakda eh. Kung kailan niya gusto, sa kung paano niyang gusto na mangyari. Si Allah. Ba, tayo ngayon, di ba? Oh, nahirapan tayo. Pero si Allah ang magdidesisyon kung kailan niya tayo pagtatagumpayin. Sa anumang paraan na gusto niya tayong pagtagumpayin. Ngayon kung tuloy-tuloy yung paghihirap, edi magtitiis tayo tuloy-tuloy at mananalig kay Allah. At kung darating naman na yung ginhawa, edi magpapasalamat tayo kay Allah. Magpapasalamat tayo at magdaragdag pa tayo ng iba pang mga pagsamba sa Kanya na kumbaga dudulutin na magawa na natin dahil may ginhawa na eh. Magagawa na natin kasi may ginhawa na. Pero habang nasa paghihirap, edi tuloy-tuloy lang tayo sa pagtitiis at pananalig kay Allah. Kasi kontrolado ni Allah lahat. Kontrolado ni Allah lahat. Huwag iisipin nino man na ano, mananaig totally ang kasamaan. Pinananaig ni Allah ang kasamaan ng panandalian para subukan tayo. Tayong matutuwid. At syempre, subukan din yung masasama kung hanggang saan ang kanilang kasamaan. Kasi pwede rin naman may masama na bandang huli magpapakamatuwid, di ba? Si Omar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, di ba? Napakasama niya nung hindi pa siya Muslim. Napakasama, masama sa lahat ng masama. Kumbaga, kasama siya doon sa pinakamasasama. Di ba? Yung anak ni Abu Jahal, si Ikrima, oh, naging syahid pa.
So, lahat tayo, pare-pareho tayo sinusubok pagdating sa mga masasamang nangyayari na dinudulot ng ating kapwa o kahit hindi dinudulot ng ating kapwa mga sakuna, di ba? Bagyo, lindol, sakit at iba pa. Lahat kailangan lang pagtiisan, inshallah, at si Allah ang magdudulot ng ginhawa. Kailan man niya naisin o sa anong paraan niya na naisin, alhamdulillah. So, tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.